Mga liderato ng simbahan at civic groups, binuhay ang nakabinbin na panukalang batas sa Kamara upang kaugnay ito sa mahigpit na pagpapatupad ng Total Gun Ban bunsod ng mga karahasang naganap kamakailan. Ang buong detalye sa ulat ni Fred Monteza.
Pro-life groups na nilagdaan at inendorso nila dating Senador Ramon Magsaysay Junior, Aquilino Pimentel Junior at Wigberto Tañada, kung saan tanging mga pulis, militar at security personnel lamang ang pinapayagang magdala ng baril. Tila ang naturang panukala ay hindi nabigyan ng kaukulang atensyon sa Kamara. Ayon kay Senador Gregorio Honasan, hindi na sapat ang panahon upang idaan sa proseso ang panukalang batas. Kung kaya't pangungunahan ng kanyang Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pag-aaral ng mga kasalukuyang gun laws at kung papaano marebisa at maipatutupad ng maayos ang mga ito upang maging batayan para sa susunod na Kongreso matapos ang midterm election. Samantala, iminungkahi naman ni Senador Panfilo Lacson na suspindihin ang lahat ng permit to carry firearms ng mga sibilyan at tanging mga naka-duty na pulis, militar at security personnel lamang ang siyang otorisado sa pagdala ng mga ito. Layo ng na masiguro na ang may hawak ng baril ay nasa tamang pag-iisip at disposisyon na tanging pakay ay maging tagapagtaguyod ng katiwasayan at kapayapaan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Fred Montesa.